Kumain ka na ba?
Oo, pina-food trip ko na nga yun. Sabay na nga kami nag-food trip niyan eh.
Saan? Ano? Sa birthday mo, ano bang gusto mong ihanda sa birthday mo? Ha? Huwag ka mahiya, don't be shy. Artista ka.
Chicks, no chicks.
Ah, no.
Pangarap mo daw, Borgs, para sa birthday mo.
Ngiti ka muna, smile. Smile! Bigyan mo sila ng post bilang isang piling gwapo. Wow!
Ah!
<laughs> Parang kang papa mo. <laughs> Boy, sumarap ka rito. Paano yung mga fans mo? Sayang yung lakas ng loob natin. Kumain ka na ba, Bird?
Oo.
Ano ba kinain mo ngayong tanghalian na to?
Hindi.
Lugaw lang.
Ben, yung step back jumper, hindi niya na ginagawa yun.
Ay, mga sikreto ng slim. Ay, mga sikreto ng slim, macho.
Ha? Yung step back jumper, hindi niya na ginagawa yun eh.
Step back.
Gago dati nagba-basketball yun, di ba?
Oo.
Tinuturuan ni Kikoy.
Di ba dati ka raw NBA player? Ah, sino ba kasing galing mo sa NBA player dati? Sa Borge.
Birds, paano yung step back jumper?
Step back muna, step back.
Yung fade
Step back muna natin, Wanted.
Ah, ayun na, ayun na, ayun na.
away, yung ano.
Step back muna natin. You know?
Ayun no!
Booking na to.
Wow!
Eh, pag yung shoot na.
Ayun yung titira, Borgs.
Shoot na, shoot na, shoot na, shoot na.
Yung titira.
3 points, 3 points.
Yung titira. Ayun oh. Yung tira, tira.
3 points, 3 points, 3 points.
Yung forma ng kamay, yung forma ng kamay.
Pak, ayun na. Ah, taas ang kamay.
Yung forma, syempre.
Siyempre,
Pagtira.
Forma, oo.
gumagano'n ka dati.
Syempre, di ba gumagalaw ka, titira. Paano yun? Gumagalaw na step.
Hindi, step back yan eh.
You know?
Oh. You know, pak, pak,
Uy, bang!
Yun!
layup!
Hoop shot!
Pinky roll! Lupit
Hip shot.
Napakalupit
mo, boy!
Hoop shot yun, hoop shot.
mo pala.
Napakalupit. Bigyan mo ng yosi yan, bigyan mo ng yosi yan.
Bigyan ng Yossi. Bilian.
Bigyan ng yosi yan si Board.
Bilian.
Bilan ng yosi yan.
Jetly. Jetly, bilian.
Bilan mo Jetly.
Puti. Puti. Para mahaba.
Bilan mo si Borge. Puti ah, mahaba ah. Hindi ka duplicate. Garcia boy. <laughs> Galingan mo ah. Ah, Borge. <clears throat> Di ba dati kang NBA player ka? Sino yung una kang pumasok sa pagbabasketball, sino ang naging idol mo? Sino yung tinularan mo? Yung mga 90s, 90s ba? Sino? Jerry West? Wow!
Jerry.
Big time ka, Brad! <laughs>
Sa PBA, sa local, sa local.
Sa local, PBA. Sino? Wow! Ang lupit mo! <laughs>
Yung Yossi, ang tagal, ang tagal, ang tagal.
Oh, sindi mo! Paano maubos yan?
Yossi, Yossi. Yung Yossi, pahitit mo, pahitit mo na.
Ah.
Pakita mo sa kanya, pakita mo.
Boards, dito ka, Borgs.
Dito ka tumingin ka rito, umarap ka rito. Yan! Yossi Pak! Woo! Kaway ka muna sa pants mo, kaway ka muna sa pants mo.
Dito ka. Dito ka marap.
Kaway ka muna.
Yeah.
Yan, oh.
Saan pumunta? Saan pumunta? Uy! Ito ka lang.
Naka-duty ka nga, Borgs eh.
Ah.